Good day mga kapisda. Episode ten po, mag uh, alis tayo ng tubig. So change to water tayo. So using submersible po. May gamit akong submersible na nabili ko sa TikTok. Ayan o. Halagang six hundred fifty. So ito ang gagamitin ko para po itapon ng tubig sa labas. Ayan. So sasaksak lang natin sa kuryente. Ayan. So itatapon natin. So mangyayari dito, not totally matatapon lahat yung tubig dahil kung ano lang ang kayang higupin nung submersible, yun lang po yung maitatapon. And wala pong problema doon. Pagkatapos ko po itong maitapon, syempre nag-increase na rin yung size ng mga fingerlings, ay medyo tataasan ko na yung tubig. Yan. So dadagdagan natin hanggang siguro hanggang dito. Manually na dadagdagan yung tubig. Depende rin sa paglaki ng size po nila. Yun po yung sa sistema ko sa pag-aalaga ng hito. Yan. Cut ko muna mga kapisda and then pagka na fully drain na po siya, i-continue ko ulit yung video. Yan kapisda, so itatagilid ko ng onte itong ating drum para pumunta yung tubig lang doon sa isang gilid lang. Yan. Para makita nyo na rin kung kamusta na yung mga alaga nating hito. So today, hindi po ako nagpakain. Yan, so March twenty-seven, no feeding. Dahil yun nga, change water ang ating uh, main purpose ngayon. Pero pwede tayo magpakain mamaya ng after one to two hours. Pwede. Or kung sa tingin nyo i-okay na, magpakain na po kayo. Ayan. So kita nyo yan na po yung ating mga alaga. Ayan. So focus natin mga kapisda, ilapit natin para po makita nyo kung kamusta naman sila. Yung dating four to five inches. So kahit papano nadagdagan na rin yung kanilang uh, size. Medyo lumaki na rin sila at nagkaroon na rin ng katawan. Ayan kapisda, so dagdagan na natin ng tubig. Ay lalagyan na natin ng tubig. So wala pang namatay. Yung iisa pa lang yun, oh. Bungo na lang ang natira. Ayan mga kapisda, episode ten, pero hindi pa tayo nagkarga dito ng probiotics. So bukas ulit tayo maglalagay ng probiotics. Ayan, dahil kakapalit natin ng tubig, one hundred percent. And ngayong araw, ngayong araw, ano ngayong oras ko lang din siya pagkakainin dito sa episode ten. So one time. Ayan, kita nyo. Gutom na gutom. So yun yung tamang ano, timing ng pagkain sa kanila. At least nakarelax na sila. Hindi na sila stress. Ayan, dahil kakapalit ng tubig.
Yan, tsaka normal na rin yung kanilang kain. Kaso wala, medyo nasisilaw ata sila sa cell, ilaw ng cellphone. Okay, ganun lang kapisda. So, bukas ulit.